Mga ka-sports, sa basketball, madalas height ang labanan. Pero sa Gilas Pilipinas, ilang beses na nating napatunayan na hindi sukatan ang tangkad para maging halimaw sa court. Kaya ngayon, kilalanin natin ang top ten Gilas Players na maliliit pero matindi ang impact sa laro. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Number ten sa ating listahan, si Chris Tiu na may tangkad na five foot eleven. Dating team captain ng Gilas, hindi man kilala sa highlight plays pero isa siyang clutch shooter, leader at matalinong guard. Isa sa mga pinakarespetadong player ng ating bansa. Number nine, L A Tenorio na may tangkad na five foot nine. Si Tenorio ang ginhawa ng barangay at Gilas veteran po mga ka-sports. Maliit pero malupit, lalo na sa endgame. Nakilala sa clutch shots at leadership.
Tenorio! Oh! Tinaboy si Mitchell. Tenorio will attack down the lane for overtime. L A!
Hindi pa, hindi pa tapos.
Sends it
Definitely. Talagang pupuntahan si L A. Ito naman si Karam nahuli. Tapos si Durham iniwanan. Pero takot siya kasi kay
Number eight, Ryan Reyes na may taas na six foot. Defense specialist ng Gilas, kahit hindi kataasan, sobrang lakas sa steals, hustle plays at depensa laban sa mas matatangkad na guards.
Start to the conference, Magnolia was four and oh. Wow.
All activity just on the floor.
Ryan Reyes.
He's in the right place, right time. And then little move right there to get
Lassiter gets the switch. They go to Cabagnot. Alex drives middle, blocked by Reyes, and he completes the stop.
nice defense. Ryan Reyes then turns it the other way. A nice little reverse move.
Oh, Ryan.
Number seven, Jayson Castro na may tangkad na five foot ten. Tinaguriang the blur ng Asia. Napakabilis, malupit sa penetration at consistent scorer. Dalawang beses pang napiling best point guard sa Asia.
Number six, Jimmy Alapag na may taas na five foot nine na kung saan tinawag siyang Mighty Mouse ng Gilas. Isa siyang clutch shooter na player, matibay sa big moments at isa sa mga pinaka-iconic na leader sa kasaysayan ng Gilas. Number five, Mark Barroca na may taas na five foot ten. Isang champion guard ng Magnolia at Gilas veteran. Maliit pero fearless. Kayang makipagsabayan mga ka-sports kahit kanino. Number four, Kiefer Ravena na may taas na six foot, ang phenom na consistent scorer at playmaker para sa Gilas. Kahit hindi matangkad, napakataas ng I Q sa laro at isa siyang clutch performer. Number three, Terrence Romeo na may tangkad na five foot ten. Kilala siya sa kanyang crossover king at crowd favorite siya. Sa international games, nakilala dahil sa explosive scoring at one-on-one moves. Number two, Baser Amer na may taas na six foot. Kilala sa hustle at shooting. Nagbigay din ng solid minutes para sa Gilas. Underrated pero napakalupit na guard.
Every day is what I tell my players always. Back to the panel.
And yun nga binabanggit ni Jolly, no? You just gotta forget about what happened last time. Just try and do a little better.
Number one, Jordan Clarkson, na may taas na six foot one. Oo, hindi siya ganoon katangkad para sa international level, pero napakahalimaw scorer at N B A level talent. Naging malaking tulong sa Gilas at sa FIBA tournaments. So ayun na mga ka-sports, kahit hindi lahat sa basketball ay height ang puhunan. Dahil sa puso, bilis at skills, itong mga Gilas guard na maliliit pero napakahalimaw ay nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Sino sa kanila ang favorite mo? I-comment mo po sa ibaba at huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.